Hi! Alaga ko, oh. Si King sumama sa akin. <clears throat> King! Hi! Yan, bumili kami dito ng ano ni kuya niya. Bumili kami dito ng ano. Ano ba ito tawag dito? Milk tea. Yan. Hello! Yung aso ko nasa loob. Dito kami sa, ano ba tong lugar na to? Mahabang Parang yata to. Ay, alaga ko, sumama sa akin. Ayan. Hi! Hello! <laughs> Hi! Bibili kami dito ng milkshake.